Ang mga panda ay isa sa pinaka-cute na mga hayop sa Animal Kingdom, ngunit sa kabila nito, sila ay minsang itinuturing bilang isa sa mga hindi pinakamatalinong hayop. Dahil wala silang alam na gawin kundi maglaro at magpakasaya. Hindi sila nag-aalala kahit mahulog sila. At madalas nahihirapan ang mga panda sa pag-mate, kaya naman sa ilang zoo, pinapapanood sila ng mga video ng ibang pandas na nag-mate para matuto sila. Ang mga panda ay may gestation period na umaabot ng siyamnapu't lima hanggang isandaan at animnapung araw. At kapag nanganak ang panda, madalas ay dalawa ang anak nito. At pipili siya sa pagitan ng dalawa kung alin ang mas malakas at ito lamang ang kanyang bubuhayin, samantala ang isa ay papabayaan niya na. Ngunit maswerte ang mga baby panda kapag ipinapanganak sila sa zoo dahil kapag dalawa ang anak ng isang panda, kinukuha ng mga tagapag-alaga ang isa at aalagaan ito. At pinagpapalit nila ang dalawang baby nang hindi namamalayan ng panda na dalawa pala ang kanyang anak para parehong mabuhay ang mga ito.